Yeah, sir, tuloy-tuloy yung trabaho. Ito, inayos na to. Maganda na paggagawa. Gitap na to siya.
Bang!
Oh, tanggal.
Bang!
Gibidyoan mo, hindi? Boy, susaya nga eh. Naunsi mo pala yung videographer.
Eh, sir, hindi ulit.
Hindi kabit eh, no? Sayang, hindi na videoan. Anday lang ha. Nahuli. <laughs> Gulat na bigla. Oh. Naka-welding na, kaya na, tanggal na.
Hindi pa ba?
Eh, ano? Nahuli ng video. Oh.
Bang! Wasak!
Oo. Ito yung dahilan, sir. Ah, wasak yan, sir. Magneto, bilan lang natin para wala nang problema. Ito. Okay.
Okay. Yun!
I-welding lang talaga. Oh. Yung isang poller niya, ginamit na lang.
Sinugal pala, sinugal.
Sinugal na lang talaga niya, yung poller niya. Ito yung dahilan, oh.
Kusog kayo, kusog kayo, kusog kayo, ingko.
Oh. Magkano ang bili mo ito?
Six seven.
Oh, six seven. four years na gamit.
Magpa five years na.
Oo. Mm.
Bye.
Yung dalawang poller, uh, ganito namin, di mobra. Tapos ito, sir, gipalitan natin lining.
Bye.
Oh, kasi pod-pod na. Ngayon, gitap natin, linis. Gibalik lang yung piston ring, kay good pa na ang piston ring.
Okay.
Ngayon, solid na to siya pagkakatrabaho. Maganda na yan, malinis pagkatrabaho. Oh, ito na yung pinabanat natin yung ano, expert. Kasi sobrang, oh, mayroon pa akong gi-overhaul.
Wasak. Init tayo, init, init.
Mainit.
Init yun.
Yan, oh.
Sugal ang cooler, oh, sugal.
Kumakalabog. Oh, yan, oh. Ah, sugal yung poller.